Og karong gabi una, mga idol, no. Di na gyud basta-basta atong gigamit aning creek dari, no, sa pagkuha aning mga waste, no. Kay hastang baga ayo gayo nig balas, mga idol. Ato na na siyang gigamitag backhoe diya, mga idol. Abang-abang sa sunod mga itabo, idol. God bless. Ug dari, idol, no, gikabya na nato na diya sa bangag, idol, no, kay para maisa lang og backhoe na, mga idol, no. Para matilok yun na siya diya sa sailong, mga idol. Ang dara atong team, ginahinay na nagkabya dito mga balas diya. Abang-abang, mga idol. Ug dari, idol, no, hapit na gyud makabya tanan, idol, diri sa bangag, idol, no, kay bakuhon na na diya, idol, kay para matilok gyud na siya mga balas, idol. O daghang kay salamat sa inyong paglantaw, idol. Ug bilinin na lang po mig like, mga idol, dakong tabang na kay na sa mua. God bless sa inyong tanan. Gipala na lang ning mga balas dari sa kilid-kilid, mga idol, no. Ug gibutang diya sa bakit sa backhoe, mga idol, para matilok gyud na sa kilid, mga idol. Hapit na gyud mahurot ang mga balas dari, idol, no. Gamay na lang gyud kayo, maklear na nato ni atong kuan nato. Creek nato, no. Ma-pull out na gyud nato ni mga balas dari, mga idol. Ug shout out sa atong kaubanan dira sa aso, no. Kaning nag-operate aning backhoe, no. Daghan kayong salamat sa mga kol. Mao na lang yung nabilin, mga idol. Kanang kilid na lang yun. Mahuman na ni. Ug diara, idol, clear na jud kayo ang atong pathway, no. Wa na gyud sami diya, wa na gyud nabilin diya, bisag gamay balas diya. Ato gyud na siyang gitilok diya para malimpyo gyud atong creek. Daghang kay salamat, mga idol.